Dawn Zulueta, magpapahalik na ba sa ex na si Richard sa seryeng Walang Hanggan?
Sa nalalapit na finale ng top-rating teleseryeng Walang Hanggan, siniguro ng mga pangunahing bituin ah, ng programa na magiging sulit ang pag-aabang nila sa katapusan nito na kinunan pa sa California Wine Country sa Napa Valley. Mula California, U S A, nagpapatrol, Henni Espinosa.
Good, thank you.
Sa mga tanyag na landmark ng San Francisco at sa isang winery, nilagari ang shoot para sa mga huling eksena ng teleseryeng Walang Hanggan. Sa kwento ng tatlong henerasyon ng pagmamahalang walang kamatayan, tanong ng mga fans, magkakaroon kaya ng happy ending ang Walang Hanggan?
Marami kayong dapat talagang abangan kung ano, kung bakit kami nandito.
At naudlot man ang kanilang kasal sa storya, marami ang nanabik kung may hahadlang pa ba sa pagmamahalang Marco at Emily, mga karakter na ginagampanan ni Richard Gomez at Dawn Zulueta. Tanong namin kay Dawn, magpapahalik na nga ba siya sa dating kasintahan?
I will cross the bridge when I get there. <laughs> Yeah, you just wait. We'll see. Maybe it's possible.
So it's not a no.
It's not a no.
Tikom ang cast ng Walang Hanggan kung papaano magwawakas ang teleserye. Pero ito ang pangako ng lead star na si Coco Martin.
Sinuportahan nyo kami mula at simula. Kumbaga, ibibigay namin lahat sa inyo. Kumbaga, hindi namin kayo bibiguin. Sisiguraduhin namin na pagagandahin namin ang pagtatapos ng Walang Hanggan.
Walang katapusang kaligayahan na ang naibigay ng cast at crew ng Walang Hanggan sa kanilang mga tagahanga hindi lamang dito sa Amerika kundi sa ibang bahagi ng mundo. Walang sawang pagtangkilik sa isang palabas na naging bahagi na ng kanilang buhay. Henni Espinosa, Patrol ng Pilipino, Redwood City, California.